Tutumba yan pag pinitawan mo. Oo.
Bibili ka din ito.
<laughs>
Bibili daw siya ang ganito.
Yan po ang aming mga sakay, oh. May bata, may matanda.
Ganito bibili ng kulay.
Nasa loob na po yung sakay ko.
Bibili daw ng ganito.
Andun po sila sa itim na van. Dito po yan, idol. Dito po. Itim na van na ito, yung aking sakay. May wheelchair na po siya, oh.
Ano ba titiklop nito?
May wheelchair na. Na ito po si manager, oh. Magtitiklop ng wheelchair. <laughs>
Preno naman ang ginamit, sir. Hindi po, hindi nga po. Ang alam ko lang din ay preno. Ano yan, preno, ano yan?
Iayos na. Na, idikit mo pang maigi. Yan. Ayan, ayos na yan. Uy, si, alis dyan. Ay, talaga itong aso ito. Kasama pa yung aso.
Ay, hindi na. Kita na lang, kaya paano?
Matigas pa, kuya.
Bili na kayo, bili na.
Ay, di 50 lagi, ang isang kilo din sa labas, ay uyayaw na lang.
Bili na kayo, bili na. Kaya lang hilaw pa.
Sino nga lang?
Oo.
Walang tayo, kontra.
Bigay mo na lang, bigay mo na lang ito.
Mga dalawang araw pa.
Ay, huwag naman po, ito ang buwan. Hindi po na po kabigyan.
Hirap na hirap na po sila mga idol. Oh.
Ito, kanto.
Yung pong isang yun, oh, lalo na yun. Hirap lumakad sila. Ano? Binigay na lang sa'yo?
Bili na lang, oh.
Ah, <laughs> akala ko bigay na lang.
Hindi oh. <laughs> Hindi oh, hindi oh.
<laughs> Mga dalawang araw, hinog na yan.
Dalawang araw niya.
Pero pag yan nilagyan mo ng asin do sa ano, asin?
Parang nakakamay pa itong ano.
Oo.
Uy, uy, ito nga.
Anong gagawin?
Tutumba ko naman.
Lutom ba? Para hindi mangalat.
Oh, mga idol.
Ah, ito po yung aking poging-pogi.
Poging-poging wala nang pangit.
Yeah! <laughs> Kami po ay paalis na mga idol. Inaantay lang po namin yung aming mga pasahero at pinapawisan na po yung gandang-ganda.
Ito po.
Yeah! <laughs> Pinapawisan na sila. Ah, kakasulo.
Hindi ba mainit?
Hello. Hi.
Hello.
Yan po ang kaibigan kong pogi-pogi. Oh. <laughs> Oo, wala.
Wala nang pangit.
Eh, lalo na po ito.
Araw-araw na, araw-araw ng pogi.
Ah,
Wala na, pag pogi, wala nang pangit.
wala na. Lahat na, lahat na. Lahat na ay pogi.
<laughs> Ginhawa.
Parang na naman yung Lucas.
Ha?
Ha? Parang na naman yung Lucas mo sa ano mo. Nasaan? Sabi.